What's up guys? jx forma in the house.
Boo! Bulagano.
So yun na nga guys, ano? What's up sa inyo? Welcome sa ating vlog. So, ikikwento ko sa inyo guys, napanood nyo naman siguro yung nakaraan nating video, yung tungkol sa ating St. Luke's medical experience. At syempre, kapasa tayo doon. At ano ba ang susunod na step after ng St. Luke's or magpa-medical? Ito ay walang iba kundi ang nakakakaba na US interview or interview sa US Embassy. At ang salitang nakakakaba is an understatement. Okay, ba't ko ito naisabi? Dahil totoong nakakakaba, guys, ang interview process, no, sa US Embassy Manila. At ikikwento ko ngayon sa inyo ang ating US Embassy interview experience. Let's go! Okay, una sa lahat, nagpabook ako gamit ang CGI. July, katapusan. Sinwerte tayo na makapagpabook tayo ng October 2 interview. Sa mga nagtatanong, ang aking visa category ay F2B Immigrant Visa. Ako po'y pinitisyon ng aking magulang. Dumating na nga ang interview, October 2, Monday. 6:30 po ang aking schedule. Umalis po kami ng bahay ng 4:30. Mabilis lang ang biyahe dahil madaling araw. Dumating kami doon. Nagpark kami sa tapat ng US Embassy. Maraming parking guys, lalo na kung umaga. Nga lang may bayad. 150 ang siningil sa amin. Tumawid na lang kami. US Embassy. Dito yan sa may bandang Dolomite Beach. Pumila kami doon. Pagdating doon, may nag-a-assist.
Sir, schedule niya.
6:30 sinabi namin, then pinapila kami sa 6:30 schedule. Hiwalay yung 6:30, 7:30, at yung susunod pang mga pila. Kami doon, bilang ko mga 30. Pang 30 kami ni Raven, ng anak kong panganay. Then una kami lang, konti pa lang. Mag-uumaga na. Pagtingin namin sa likod, ang haba na ng pila, guys. So may mga nag-a-assist doon, may nag-aalok ng ballpen, ng patago ng gadget, magpa-upload. Pinagtataka ko lang, may nag-aalok ng ballpen. Pero, pagdating sa loob, di naman ginamit. Anyways, nandun kami ng mga 5:30 guys.
Magdala pa rin kayo ng ballpen, guys.
Madilim pa nun, umuulan pa. Buti tumila yung ulan. Pero may dala kaming payong ni Raven. Pwede yung payong sa loob. Pagdating ng 6:15, eto na, pinapasok na kami. Pagdating doon sa merong may staff na doon, pinaghihiwalay niya na, dalawang pila, para mabilis. At ang unang hiningi, napaka-importante, DS260 confirmation page na may barcode. Yun ang pinaka-importante. Kasi medyo strict yung babae, sinahanap niya kagad yun at sasabihin niya sa inyo na
Sinabi na po namin sa inyo, mag ganito, mag-produce nyo to, bakit wala pa? Hindi po pwede. Ayusin, hanapin nyo muna po.
so medyo stricta siya at paalisin ka niya sa pila pagka wala ka nun. Importante yun guys, DS260 confirmation page. Ito yung dulong-dulong page ng DS260. Okay? Ito yung una niya hiningi kasama yung passport namin ni Raven. Then, chinek niya doon sa mga naka-schedule. And then, ang ma-verify niya, nilagyan niya na ng sticker. Okay. Sinabi niya kami ay Group A. Napasok niya na kami. Mabilis lang. Kasi dalawa pila. Pang 30 kami. Na, mabilis lang, guys. Dire-diretso, dire-diretso, dire-diretso. Okay. Eto na. Pagpasok namin ng unang pinto, ito yung parang security guard, security na room lang. Dumaan lang kami doon sa may parang ganon, scanner. And then, lumabas kami ulit. Paglabas namin, eto na, nakatungtong na kami sa US, guys. Dahil sabi nila, pag nakapasok ka na sa embassy ng isang bansa, para ka na rin nakapasok sa bansang iyon.
Nice.
Isipin niyo yun. Nasa US na kami, pero nasa Pilipinas pa rin kami. Noon, nag-CR muna ako. <laughs> Kinakabahan kasi ako, sabi ko, anak, CR muna ako, hintayin mo ako. Tapos mag-CR, diretso na kami. Takbo na. Diretso na kami doon sa pinaka main building ng US Embassy. Ewan ko kung yun yung main building, pero yun yung pinaka-building na ng mga nagpa-process ng mga immigrant, non-immigrant. So dalawang pinto, immigrant, non-immigrant. Pumasok kami sa immigrant. And then meron ulit scanning doon. Sabi namin Group A, pinaupo na kami. So ang itsura ng US Embassy sa loob, guys, pahaba siya, habang ganun. And then yung window niya kakaiba eh. Kasi parang pag ganun-ganun yung window niya. Pasigsag. Liit lang siya. Sa bandang pagpasok mo, bandang kanan yung immigrant visa. Pagpasok mo sa bandang kaliwa yung non-immigrant. Mapapansin nyo, maraming tao sa non-immigrant. Sa immigrant visa, medyo minimal. Pinaupo ako. Sumunod naman kami dito sa may gitna. Sa letter A na group. And then, binilang ko, pang lima kami ng anak ko. Na yung sa document part kung saan ay hihingin yung mga documentation. Okay? So, naghintay kami doon ng mga 10 minutes lang. Mga 10 minutes, nagbukas na. Hindi pa kasi bukas yung mga window eh. So, nagbukas na. Ito na. Mabilis lang, guys. Pagbukas ng window, siguro mga 2 minutes, tinawag na kami. Okay. Napunta kami sa lalaki, Pinoy. Mabait siya. Actually, yung mga staff sa loob, mababait sila. Maasikaso sila. Pag tinanong mo sila, nakangiti sila, sasabihin nila kung saan ka pupunta. Ewan ko, ito lang experience namin. Baka dahil maaga pa, dahil siguro mabait yung approach ko, kaya mabait din sila. Hindi ko alam, I don't know. Pero yun yung experience ko lang, guys. Ang medyo stricta lang, no? Or medyo masungit yung babae sa labas na staff, yung nagpapapasok. Anyways, pumila kami dito sa window na to. So, kinuha yung mga dokumento. Tinanong sa akin agad, pangalan, birthday, basic. Tinanong yung anak ko, pangalan, birthday. Tinignan yung passport, tinignan yung civil documents. Actually, binalik yung police clearance.
Pero siguro mas maganda dalhin nyo na rin. So, CENOMAR, NBI, police clearance, birth certificate, yung mga kinuha sa akin. Tapos, passport. Pinagtataka ko, hindi kinuha yung photo. Hindi kinuha yung photo namin ni Raven. Tapos, tinignan yung sa mother ko. Mabilis lang. Chinek naman yung sa supporting documents. May mga tinignan-tingnan, chinekan. Tapos, binalik niya lahat. Ito ang nakakaba. Sabi niya sa akin.
Hindi na-upload yung 2001 na W2.
So, sabi ko, hindi po. Na-upload po siya. Sabi niya, so kinabahan ako.
Hindi eh.
Ibig sabihin nun, i-upload ko sa labas yun. Sabi ko, lalabas kami. Pero sa di ko malamang dahilan, hindi niya na kami pinalabas. Hindi niya na pina-upload. Inayos niya yung mga dokumento. Binigay sa akin yung iba. Sabi niya, hindi na to kailangan. Tapos meron lang siyang ganyang dokumento na inipon na sabi niya, ito lang ibibigay mo sa consul sa interview mo. Medyo matagal yung interview ha. Na-type siya. Tanong pa siya. Tinanong niya ako bakit si Raven lang yung kasama ko, yung panganay lang. Tinanong niya bakit hindi kasama yung dalawa kong anak. So sinabi ko siyempre na yung dahilan na bata pa, na ayaw pang humiwalay sa nanay. Pero eventually, balak namin sumunod sila. Tapos sinabi niya kung hanggang kailan yung validity ng medical ko. So, sinabi niya hanggang March, kailangan makaalis na. Yun lang. Tapos nun, pinapunta niya na kami sa biometrics. Pagdating namin sa biometrics, siguro, mga pang ano kami, pito, pang pito, pang siyam. Mga ganun ang number namin. So, umupo kami. Pero mabilis din. Mabilis lang yung pila, guys. Dito sa biometrics, Amerikano. Bait, nakasmile. Nakakatawa nga kasi naririnig ko siya na nagtatagalog. Kasi papaganon niya, di ba? Left, right. Yung iba siguro na hindi naririnig, nilalakasan niya, sabi niya, kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kanan, kanan. So marunong siya magtagalog, guys. Pagdating namin doon, mabilis lang din. Pinaganon lang, pinadiin, pinadiin. Tinanong yung pangalan ko. Kinuha ulit yung DS-260 confirmation ko saka yung passport. So, kinuha yun sa unang window. Then dito, sa biometrics, kinuha rin. Tapos hindi niya na yon ibabalik sa'yo. Okay? Hindi niya na ibabalik sa'yo yung DS-260 confirmation page nyo. Ang binalik na lang passport. Tapos namin mag-biometrics, pinaupo na kami sa waiting area sa tapat ng windows. Dito, mga line of 60 and 70 na eh, sa bandang kanan eh. Kung saan kami ay binilang ko, mga pang, yun nga, pang pito rin kami. Pero pag upo namin doon, wala pang, sarado pa yung mga windows. So wala pang mga consoles.
Naghintay kami siguro mga 30 minutes lang. Saktong 8 o'clock, bukasan ng mga bintana. Eto na, ang kaba. CR muna ako pala dahil sobrang kaba. Ang pinaprepare ko na tanong, nasagot para sa tanong is, bakit mo gusto mag-migrate sa Amerika? Isa pa na baka itanong is, what can you contribute to the US? Ano yung skills mo? So yun yung mga matagal ko nang pinagpreparan. So hanggang doon, paulit-ulit siya sa ulo ko yung isasagot ko doon. Eto na nga, si Raven inaantok yung anak ko. <laughs> Tutulog na siyang gano'n. Sobrang kaba ko. Sabi ko, anak, ano ba, gumising ka na.
Sabi niya, "Daddy, inaantok ako."
Nakakadagdag sa kaba, pero yung, biro mo, kabadong kabado ka, pero yung anak ko, relax na relax, inaantok. Pero alam ko kinakabahan siya dahil sabi niya kinakabahan din siya. Basta, yun. Tinawag na kami. American guy. Okay, so una, hindi ko siya makita. So di ba number one na tip, eye to eye contact with the consul. Kaso hindi ko siya makita dahil yung window na katapat ko, yung siya mismo yung consul, yung window is against the light. May window rin sa likod namin. So may reflection. So hindi ko siya makita. So para makita ko siya, kailangan ko pang gumanon. Isip-isip ko naman nakakaasiwa. Ginawa ko, nilapit ko yung mukha ko. Medyo nilapit ko yung mukha ko para makita lang siya. Yun nga, medyo nakakasilaw, ano. Pero nilapit ko na lang. Tapos, nag-smile ako, eye to eye contact. Sabi ko, good morning. Good morning, sir. Ganyan. Hyper pa ako eh. Tapos na good morning naman siya. Tapos parang nakatingin lang sila sa monitor. Minsan lang sila titingin sa'yo pag may tanong. Hindi type sila ng type. So, hiningi nila yung passport, civil documents like birth certificate, NBI, and then CENOMAR. Tinanong nila yung petitioner. Sinabi ko yung mother ko, yung birthday, yung address. Unang-unang tanong. Una, pinanumpa muna pala kami. And then after that, tinanong yung pangalan namin, birthday, basic. So ito na nga. Sabi nung consul, bata mo pa dito ha. Pero nakangiti naman siya. So kailan to kinuha? Sabi ng anak ko, sumagot siya, sabi niya, 9 years old siya noon. Tinanong yung mother ko, saan nakatira? When was the last time na nakita ko yung mother ko? At tinanong niya yung misis ko, yung pangalan ng misis ko. Sabi niya, hindi kayo kasal. Sabi ko, no. Tinanong niya ulit, ano? Nag-type siya, no? So parang sinigurado niya, you're not married, ha? Parang <laughs> ganun kasi niya sabihin. Sabi ko, no, sir. We are waiting for this actually. This petition. Ah, okay. Tapos pangatlong beses naman, no, not married. <laughs> Sabi, tinanong niya ulit ako. Sabi ko, no, sir. Tapos type siya ulit. Tinanong niya naman yung kapatid ko, which is yung additional household member. Ayun lang, doon ako nagkamali. Kasi, feeling ko, dapat sinabi ko na rin doon. Nag-elaborate pa ako. Feeling ko dapat in-elaborate ko pa na yung sister ko ay US citizen na at hindi siya local permanent resident. Naisip ko yun, neto na lang.
Pero nandun na eh, nakakaba kasi guys. Sabi, iba yung kaba pag nandun ka na. Although napakaganda ng experience ko. Napakabilis kasi. Siguro dahil ang aga namin, nauna kami sa pila. Pero yung smooth, mababait yung tao. Regardless of the outcome, yung experience ko, sabi ko sa misis ko, okay na okay, napakaganda. Although nakakakaba. Nakakakaba guys. Pero kung prepared kayo, nagdasal kayo, pinagdasal nyo to. Sabi ko nga, ako hinintay ko to ng buong buhay ko. 40 years ko tong hinintay. Biruin nyo, 1986 petition yung mother ko. After 22 years, lumabas yung petition nila. Derivative ako. Kaso overage na ako nun. So hindi ako nakasama. Ang ginawa ng mother ko, nirepetition ako. Kaya tapos naghintay ako ng 14 years dahil going 15 years dahil nga naabutan man ng pandemic. So basically, buong buhay ko, 40 years kong hinintay ito guys. Kaya yung pressure din sa akin na kailangan ma-approve ako. Natutuwan G ako, guys. Sabi niya lang sa akin, just submit this document of your brother-in-law to Dropbox at LBC together with your passports. Just submit it to me as soon as possible.